Magandang tanghali po.
Oras na para sa maiinit na balita.
Balitanghali. Nasunog ang hindi bababa sa 20 commercial stall sa bahagi ng Regalado Highway sa Quezon City mag-aalas 2 kaninang madaling araw. Sa isang video, makikita ang paglabas ng ilang empleyado na nagtamo ng mga paso sa katawan. Isinugod po sila sa katapat na ospital.
Apat ang naitalang sugatan. Tumagal ang sunog ng 30 minuto bago ito naapula ng nasa 20 truck ng bombero. Iniimbestigahan na ng BFP ang sanhi ng apoy at kabuuang halaga ng pinsala.
Nagpahayag po ng suporta si Pangulong Bongbong Marcos kay Senador Francis Chiz Escudero bilang bagong Senate President.
Pumalit sa naturang posisyon si Escudero matapos mag-resign kahapon ni Senador Juan Miguel Zubiri.
Sa kanyang post sa X, sinabi ng Pangulo na napatunayan ni Escudero na isa siyang distinguished leader sa pamamagitan ng kanyang track record at commitment sa public service. Susundan daw ni Escudero ang aniyay commendable tenure ni Senador Juan Miguel Zubiri.
Kumpiyansa raw ang Pangulo na magpapatuloy ang Senado sa pagbibigay prioridad sa mga batas patungo sa bagong Pilipinas sa ilalim ni Escudero. Binati rin ni House Speaker Martin Romualdez ang pagkatalaga kay Escudero sa posisyon. Umaasa raw si Romualdez sa bagong relasyon ng Senado at Kamara para masolusyonan ang mga hamon na hinaharap ng Pilipinas. Inamin ni dating Senate President Juan Miguel Zubiri na may mga personalidad siyang hindi sinunod bago ang kanyang pagbibitiw sa pwesto. Balitang hatid ni Mav Gonzales.
Today, I offer my resignation as Senate President of the Republic of the Philippines.
Halos 2 taon mula nang maupong Senate President noong July 2022, nagbitiw sa posisyon si Senador Juan Miguel Zubiri.
I have never dictated my position on any of you, you know that. I've always supported your independence, which is probably why I face my demise today. I failed to follow instructions from the powers that be.
Nagbitiw din sa pwesto ang mga may hawak na posisyon sa liderato ng Senado, gayon din sa mga komite. Magiging independent senator daw si Zubiri at nangakong tutulong sa bagong liderato ng Senado.
Nagbabantayan po kami ng weekend and medyo masama ng loob ko dahil meron pa mga nagte-text sa akin, "We're with you, full support po kami. Kami po ay, opo, 100% sa iyo." Wala pang isang araw, wala <laughs> na nagawa.
<laughs> Na, ang hirap talaga maging politiko.
Palagay ni Zubiri, nagsimula sa usapin ng charter change, lalo lang daw ito tumindi dahil sa PDEA Leaks hearings.
People's Initiative pa lang, nung hindi po tayo sumang-ayon sa People's Initiative, dyan po na nag-umpisa eh. Hindi tayo sumang-ayon sa kanilang timelines, charter change. Diyan ko din naramdaman na medyo may mga sama ng loob. At mahirap dahil ang akin naman ay gusto ko lang po manatili ang independensya ng ating institusyon ng Senado. So, I saw it coming.
Makapanayam po natin si dating Senate President, Senator Migz Zubiri.
Hindi diretsahang sinagot ni Zubiri nang tanungin sa panayam ng 24 Oras kung sino ang mga makapangyarihan na hindi niya raw sinunod.
Good evening po sa inyo, Senator. Sino ba itong powers that be na tinutukoy niyo sa statement niyo?
Very influential people siguro nagtampo sa akin. Lalo-lalo na itong ang balita sa akin, marami nagkwento sa akin na dahil sa mga hearings ni Bato ay may mga nagtampo sa akin na bakit ko daw tinuloy ang hearing.
When you say powers that be, are you referring to the President, to the First Lady?
I don't want to make guesses, but people that are influential enough to secure the votes. Alam mo, nung Sabado, ang dami nagte-text sa akin, may suporta, full support. Pagkatapos ng 24 oras po, paggising ko, di na sumasagot sa akin. Kaya, alam mo, medyo heartbroken po ako sa mga pangyayaring ito.
Does the President still enjoy your support at this point?
That's for another <laughs> discussion.
Pakiramdam daw ni Zubiri na pagitnaan siya ng mga nag-uumpugang grupo. Dati na niyang nabanggit ang hinanakit daw sa kanya ng iba't ibang grupo sa pagdinig sa Senado tungkol sa PDEA Leaks noong May 13.
Galit sa akin yung Duterte Group dahil nagpalabas po tayo ng warrant of arrest against Pastor Quiboloy. Tapos, galit din yung Marcos Group sa akin, yung mga loyalists, dahil daw pinayagan kita mag-hearing na yung araw na ito. At
Kasunod ng pagbibitiw ni Zubiri, ninominate si Senador Chiz Escudero bilang bagong Senate President. At dahil walang ibang nominado, panalo si Escudero by acclamation. Si Senator Jinggoy Estrada naman ang bagong Senate President pro tempore at si Senador Francis Tolentino ang bagong Majority Leader.
My hat's off to you, Senate President Zubiri. I salute you and I hope I will make you proud. Walang my team, walang your team para sa akin. Walang SP Migs, wala ring Chiz para sa akin. Ang tingin ko sa bawat isa sa atin ay mga miyembro ng nag-iisang Senado.
Ang independence ng Senado.
Sabi ni Zubiri, sana wag magpa-pressure ang bagong liderato at panatilihing independent ang Senado.
I think I must
Pagdating naman daw sa isyu ng Chacha,
Goodbye, Chacha. Nag-resign na si Sonny Angara. Nag-resign na po siya.
Wala na, we had to cancel, well, it's all canceled. Alam niyo naman si Senator Escudero, anti-Chacha, so, di ba? Openly he's anti-Chacha, so I hope the people that supported him know that. As far as we're concerned, the Chacha this week is dead.
We will discuss it on the part of the majority, but you know my position, and I have no plans of changing my position.
So does that mean wala nang Chacha?
Meron ba ngayon?
Mav Gonzales nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Sa iba pang balita, muling nagprotesta ang ilang transport groups para hilingin na ibasura ang anilay napipintong jeepney phase-out sa ilalim ng PUV Modernization Program. At live mula sa Quezon City, may ulat on the spot si Oscar Oida. Oscar?
Yes, Connie, pasado alas 8 ng umaga nang magsadya dito sa may IBP Road sa tapat mismo ng entrada ng House of Representatives ang grupong Piston at Manibela. Kaugnay ito ng patuloy na pagdinig ng House Committee on Transportation patungkol sa Public Utility Vehicle Modernization Program. Nais ng grupo na madinig ang kanilang hiling na mabasura na ang anilay napipintong phase-out at mapayagan pa rin silang makapamasada. Ito ay kahit di sila nakapagpa-consolidate ng kanilang mga jeep. Bunsod ng ginagawa nilang programa dito sa may labas ng Kongreso, nasasakop na nila ang halos dalawang lane ng IBP Road, partikular yung papunta sa direksyon ng Commonwealth Avenue, dahilan para bahagyang maantala ang biyahe ng mga sasakyang nanggagaling ng San Mateo Batasan Road. May mga nakaantabay naman na puwersa ng pulisya rito. Connie?
Maraming salamat, Oscar Oida.
Lumapit pa sa 58 pesos ang halaga ng kada dolyar. Nagsara ang palitan kahapon sa 57 pesos and 90 centavos kada dolyar. Yan na po ang pinakamahinang palit ng piso sa dolyar sa loob ng 18 buwan o mula noong November 2022. Magandang balita man ito para sa mga nakatatanggap ng padala o sweldong dolyar, posible namang magpamahal ito sa mga produktong inaangkat mula sa ibang bansa tulad ng langis. Nauna nang sinabi ng Bangko Sentral ng Pilipinas na lumalakas ang dolyar at hindi lang ang Philippine peso ang humihina laban sa dolyar, kundi pati ang ibang currencies.
Happy Tuesday, mga mare at pare! Officially moving on na nga ba si Dominic Roque matapos ang breakup nila ni Kapuso actress Bea Alonzo?
I'm okay. Yeah, I'm happy actually. Yeah. Yeah? Okay naman. Everything's okay.
Yan ang matipid pero all smiles na sagot ng aktor nang kumustahin siya sa isang event sa Taguig. Chika ni Dom, busy siya ngayon sa negosyo at sa paggawa ng contents para sa social media. Pero nang tanungin ulit kung everything is hopeless na ba sa kanyang love life, matamis na ngiti lang ang sagot dyan ni Dom.
Nagulantang ang isang residente ng Virac, Catanduanes nang bisitahin ang kulungan ng kanyang baboy. Ang kanya kasing alaga, duguan at wala ng buhay. May tama raw ito sa ulo. Pinutol din at nawawala ang dalawang pata nito. Hindi pa natutukoy ang salarin pero handa raw makipag-areglo ang may-ari ng baboy.
Mga kapuso, isa pong cloud cluster o kumpol ng mga ulap ang namataan sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Nasa silangan niya ng Mindanao ayon sa PAGASA. Hindi inaalis ng ahensya ang posibilidad na maging low-pressure area ang nasabing cloud cluster. Sa ngayon po ay easterlies pa rin ang nakakaapektong weather system sa bansa. Sa mga susunod na oras, asahan ang pag-uulan sa iba't ibang bahagi ng bansa kasama na ang Metro Manila. Base po yan sa rainfall forecast ng Metro Weather. Posible ang heavy to intense rains lalo na sa may northern at central Luzon at Mindanao na maaari hong magdulot ng baha o landslide. Kaya mga kapuso, sa nakalipas po na 24 oras, patuloy na bumababa naman ang tubig sa ilang water reservoir sa Luzon, kabilang ang Angat, Ipo, Binga at Caliraya. Tumaas naman ang water level sa Ambuklao, San Roque, Pantabangan at Magat Reservoir.
Ito na ang mabibilis na balita. Arestado ang isang construction worker sa barangay 175 sa Caloocan. Nahulihan siya ng mahigit 100 gramo ng umano'y shabu na may halagang mahigit sa 680,000 pesos. Depensa ng suspect, iniabot lang daw yon ng kanyang kaibigan at hindi niya alam na posibleng droga pala. Maharap siya sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Inaalam pa ng pulisya ang source ng hinihinalang droga. Pinagsisigawan at minura ng lalaking yan ang ilang pulis na nanita at umaresto sa kanya dahil sa paninigarilyo sa pampublikong lugar sa Caloocan. Mahaharap sa mga reklamong physical injuries, direct assault at resistance and disobedience to a person in authority ang suspect. Nadiskubre rin sa presinto na may warrant of arrest pala laban sa kanya para sa kasong rape. Aminado ang lalaki na lasing siya kaya nagalit daw siya sa mga pulis. Alam din daw niyang may warrant laban sa kanya. Pero sa korte na lang daw siya magsasalita tungkol sa kasong rape.
Panibago na namang aberya ang naranasan sa Ninoy Aquino International Airport. Na-delay po ang ilang flight sa apat na terminal kahapon dahil sa umano'y technical issue sa software ng Air Traffic Management Center ng paliparan. Ayon sa Civil Aviation Authority of the Philippines, naapektuhan niyan ang radar system kaya naglabas po ng advisory ang mga airline. Nasa 47 flights ang na-delay ang paglipad o paglapag. Naibalik naman po sa normal ang operasyon ng radar system matapos ang ilang oras.
Kasunod ng mga tanong kaugnay sa kanyang pagkakakilanlan, ibinahagi ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na anak siya ng kanyang ama sa kanilang kasambahay. Sa kanyang social media, humingi ng paumanhin si Guo sa mga naguluhan sa kanyang mga naging sagot sa Senate hearing. Kwento ni Guo, iniwan siya ng kanyang ina noong siya'y bata pa lang. Itinago at pinalaki raw siya sa isang farm, dahilan kung bakit wala raw siyang halos matandaan sa kanyang kabataan. Naging traumatic daw para sa alkalde ang pagdinig dahil sa mga tanong na anyay ayaw na niyang mabuksan pa. Muli niyang iginiit na isa siyang tunay na Pilipino. Bahagi rin ng kanyang pahayag ang pagtanggi sa mga pagkakasangkot niya sa Pogo Hub na sinalakay sa Bamban dahil umano sa iligal na operasyon nito. Dagdag niya, hindi siya espiya ng anumang bansa. Kahapon, inanunsyo ng DILG na tinatanggal na nila ang kapangyarihan ni Guo na pangasiwa ng Bamban Police. Hindi rin idinitalya ng kagawaran ang laman ng kanilang fact-finding report, pero lumalabas daw rito na may basihan para sampahan ng reklamo ang alkalde sa Office of the Ombudsman. Sabi naman ng legal counsel ni Guo sa panayam ng Super Radyo DZBB, hindi dumaan sa due process ang desisyon ng DILG.
Sana mas maganda, sana bigyan naman siya ng kahit papaano due process, di ba? Basic naman yan sa constitution natin. Wala man ako nakikita magiging problema doon sa mga alegasyon. Kayang-kaya naman natin sagutin yung mga yun.
Oh my gosh!
Halos nag-zero visibility ang kalangitan sa Kansas sa Amerika dahil sa matinding dust storm. Ayon sa National Weather Service, may nagsulputan ding buhawi sa ilang bahagi ng Kansas. Libo-libong bahay ang nawalan ng kuryente. Inaasahang magpapatuloy pa ngayong araw ang masamang panahon doon.
Gusto pong ipaaresto ng Prosecutor's Office ng International Criminal Court si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. Kasama rin sa hinihiling na warrants of arrest ang para sa Defense Chief ng Israel at tatlong lider ng Hamas. Sabi ng prosecutor ng ICC, may batayan sila na nakagawa ng war crimes ang limang nabanggit mula nang sumiklab ang giyera noong October 7, 2023. Itinanggi naman ng parehong panig ng Israel at Hamas ang akusasyon ng prosecutor. Sabi ni Netanyahu, isang complete distortion of reality ang hakbang ng ICC. Wala raw jurisdiction ng ICC sa Israel at hindi sila mapipigilan nito sa pagdepensa laban sa Hamas. Para naman sa Hamas, tila inihahalintulad daw ng desisyon ng prosecutor ang mga biktima sa mga pumapatay.
Magpupulong bukas ang MMDA at mga lokal na pamahalaan ng Metro Manila para talakayin ang drainage system na hindi na raw kinakaya ang lumalaking volume ng ulan. Narito po ang aking report.
Oy! Huwag mo ko ibabara yan!
Sinita ng isang concerned driver ang isang batang nakita niyang binabarha ng drainage na isang kalsada sa Quezon City.
Ano gusto mo mangyari? Maging swimming pool dito? Tapon mo mabuti ah, huwag mo ibabara dito.
Nakarating na ito sa MMDA na nabahala sa ganitong asal, lalo't 80 lugar sa Metro Manila ang tukoy ng bahain. Karamihan daw ay mabababang lugar na sumasalo sa tubig mula sa mas matataas.
Unfortunately, yung pong mga drainage system dito medyo maliit, hindi na kayang i-accommodate yung volume ng tubig. Pangalawa, nababarahan pa ito ng mga basura.
Ngayong taon, inaasahang matatapos na ang 61 flood control projects kabilang ang pag-upgrade sa ilang pumping stations. Nilagyan nila ng 163 trash traps ang iba't ibang estero sa Metro Manila, pero dadagdagan pa ng 20 bago pumasok ang tag-ulan.
After po ng installation itong trash traps, around 10,000 cubic meters ng basura na lang annually ang ating nakukuha. Substantial po yung jump ng basurang nakukuha sa waterways.
Sa Pasay naman, sinimulan na ang citywide clearing operation bilang paghahanda sa tag-ulan. Pinakiusapan din ng mga residente na itapon ng maayos ang kanilang mga basura.
Nagkakaroon kami ng cleaning ng lahat ng estero, tapos drainages, at ginagawa po ito every Saturday.
Sa Miyerkules naman ay magpupulong ang MMDA at mga lokal na pamahalaan kasama sa pag-uusapan ng pag-aayos sa mga drainage na hindi na kinakaya ang lumalaking volume ng ulan dahil sa climate change.
Kailangan yung gagawin pong mga canals ay 30 years from now ay kayang i-accommodate pa rin yung tubig na ibabagsak 30 years from now with this consideration yung pattern ngayon ng increase ng volume ng tubig na bumababa dito sa Metro Manila.
Pinadidismiss na ng kampo ni dating US President Donald Trump ang kinakaharap niyang hush money case sa New York. Yan ay matapos sumalang sa paglilitis ang star witness ng prosecution na si Michael Cohen na dating abogado ni Trump. Ayon kay Cohen, ilang beses sila nag-usap ng dating Pangulo kaugnay sa pagbabayad sa adult actress na si Stormy Daniels para hindi ibunyag noong 2016 presidential campaign ang tungkol sa umano'y sexual encounter nila. Pero napaamin ng depensa si Cohen na nagnakaw siya ng pera kay Trump. Sabi ni Cohen, nagawa niya ang pagnanakaw dahil sa pakiramdam niya ay kulang ang natanggap niyang bonus matapos niyang asikasuhin ang pagpapatahimik kay Daniels. Kaya ayon sa kampo ni Trump, dapat na i-dismiss ang kaso dahil sa isyu ng kredibilidad ni Cohen. Hindi pa malinaw kung tetestigo rin si Trump sa pagpapatuloy ng pagdinig. Una nang itinanggi ni Trump ang alegasyon laban sa kanya.
Kahit marami nauusong pagkain na galing sa ibang bansa, syempre babalikan nating lahat yung sarap ng Pilipinas.
Sa handaan o sa kalye man, garantisado ang takam ng pagkaing Pinoy.
Eto at busugin ang ating mata sa pagkain-inspired pictures ng isang baby from Manila.
Ayan o, mapapaanak ng puto ka sa cuteness ni Elio na nagbihis ala street food sa kanyang monthly pictorials. Patok to the max ang paandar niya gaya ng isang isaw at Betamax. Sausawan na lang ang kulang sa perfect aura ala yummy kwek-kwek. Ayan.
Mawawala ba naman ang ilang Pinoy street food dessert at ang first birthday na bongga, fiesta galore ang eksena from props to costume ingredients, proudly made mismo ng kanyang pamilya.
Kwento ni Daddy Christian, eh gusto nilang mahalin ni Elio ang sariling atin. Mahigit 600,000 views na ang pictures. Elio, ikaw ay photo o photogenic at <laughs> certified trending.
Trending! Cute, cute. At ito ho ang Balitanghali. Bahagi kami ng mas malaking misyon. Ako po si Connie Sison.
Raffy Tima po.
Kasama niyo rin po ako, Aubrey Carampel.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.